<laughs> Kailangan kasi ito, buuin mo rin ito. Gawa kami ng baso na yari sa kawayan. Wala kasi kaming baso, kaya ito yung gagawin namin baso.
Bali dalawa yan.
Tatlo.
Tatlo na.
Isa, dalawa, tatlo.
Kayo. Pag ano guys, di nyo na mahawakan yan guys eh. No guys. Kahit mainit na yan. So, ang inyong panghawak ito. Tangkay ng saging. Ito hawak nyo guys to. Para maikot nyo.
Paano ba? Ano, no? <laughs> Malapit kami makaluto, <clears throat> mga ka-viewers.
Malapit na kami makakape. Kulong-kulo na yung kanin natin, no?
Hilaw pa yan.
Hilaw pa yan.
Hindi siguro magtutong yan. <laughs> Walang tutong yan, no? Sarap pagmasdan.
Ganito yung buhay namin mga kabukid.
Era, kapita.
Sa bundok. Sasaing kami, wala kaming ano, wala kaming dalang kaldero. Inabutan kami ng gutom dito sa, kita yung lugar doon, no? Yung area, pangpang na pangpang.
Talagang
Diyan kami galing sa baba. Diyan sa may daanan, no?
Kagubatan.
Ito yung ilog. Yan.
Ay, wala. <laughs> Hindi na pwede yan eh.
Ito, meron pa rito.
Yan ba?
Patirahan ka lang ng isa niyan, okay na eh.
Yan ba ito, no? Parang katasa ba?
Gawa tayo ng baso. Mga ka-viewers, baso namin kasi wala talaga eh. Dahil sa kamamadali namin, lahat na iwan. Kaya gawa na kami ng baso. Kaya, sa mga nais na matuto, ano? Tingnan nyo lang mga ka-viewers yung ginagawa namin. Uy, basag din pala to.
Oh, inipan.
Basag din pala.
Inipan din. Parang kasi itak eh.
Baka nandito si Richard, pagtawanan naman tayo. Sasabihin niya, oh, yung itak, ginawang lagari. Ay, hindi. May basyo tayo doon. Pwede na yun.
Basyo lang.
Ito.
Siyempre.
Oh. No.
Kape man, kape.
Hindi naman maano yan eh.
Luto siguro yan.
Ha?
Luto siguro.
Tubig init. Basta lagyan mo lang ng ano.
Kunting lamig.
Hindi, yung unahin natin yung malamig. Tapos saka natin lalagyan ng mas maganda talaga ito eh. Ito na yung naka ano natin.
Tatadhana.
Lahat gagawin natin.
Lahat ay gagawin.
Wala na.
Naging totoo na guys. Ginawa ng lagari yung itak.
Yan. Tiyaga lang. <clears throat> Gawa kami ng baso na yari sa kawayan.
<laughs> Mamaya guys, gagawa din ako ng plato.
<laughs> Yari din sa kawayan. Humihingal. Yan, ganyan. Kasi pag nahanap, pwede natin piin.
Hiningal ka dong.
Ba talaga pag wala exercise.
Sige ko pa aircon.
Pag aircon sakyan. Di na. Ano. <laughs>
Ngayon nyo lang nakita ko guys na ang lagari ay yung itak, yung lagari. Ayan.
Habang nagluto kami, mga ka-viewers, magawa na kami ng baso namin. Ayan na. Ayan na.
Malapit na. Yung itak namin guys, pwedeng hilod-hiloda ng buntis.
Nakita ng butas.
Sabi mo.
Ayan na. Ayan na.
Ang problema kasi dito, dito na naman.
<laughs> Kailangan kasi ito, buuin mo rin ito. Okay.